Ngayon at matutunghayan nyo ang top view ng Mato. Mato, Taiwan. Ayan po, huling-huli po, nagse-selfie po yung isa. Oo, ayan.
Yung parang ano, ganyan.
Ayan. Kitang-kita po natin.
Ayan, Bugoy.
Ano ba yun?
Nalaglag yung cellphone, no?
<laughs>
Kasama ako.
Dito po tayo ngayon. Kung saan matutunghayan natin ang top view ng Mato.
Kamusta dyan, kabayan? Kamusta kayo?
Kamusta kayo dyan?
Apat sila pero taga doon sa amin, taga bayan. Taga sa amin.
Ayan po, makikita nyo po yung dalawang nagse-selfie. Oo, ha?
Diyan mo, upload.
Upload ko to.
Gusto ko ganun eh. Parang kunyari nalalaglag sa baba.
Lalaglag ka talaga, no? Maganda rito pagkagabi.
Oo, paggabi, maliwanag yan.
Oo. Kitang-kita po ang buong Mato. Yung bahay po namin, banda ron.
Doon pa sa tayo
Hindi kita eh, pagka yung pababa.
Kakatakot, baka malaglag yung cellphone ko.
Malayo, oh. Ayun oh. Yung building na yan, yung Sinlaw.
Ba't naka-audio zoom? Yun po, si Victor, kitang-kita. Gwapong-gwapo.
Ayun oh, si Bugoy oh.
Gwapong-gwapo.
Binata.
Binebenta mo ako, Tor, ah.
Wala, hindi ka tropa yun. <laughs> Kaibigan lang yun.
At dito na po natatapos ang ating mumunting adventure.
Wow.
Ba?
<laughs> Malinaw siya pag ganyan, no? Tinakpan mo yung ano, tinatakpan mo yung